Good morning, guys! For today's video, mag-fishing tayo. So, nandito tayo sa Calaveras Lake. Ayan. So, ganda ng area. So, may entrance pala dito, guys. ten dollars per head. So, nabayaran namin dito twenty dollars. And hindi pa kasama doon ang fishing license. So, ayan. Ang ganda. So, nag-start na kami kanina pa. So, hanggang ngayon, wala pa kaming nakuhang isda. So, by the way, dito pala ay maraming namamatay na isda dahil sa init ng panahon. So, huwag na kayo magtaka dahil sobrang init talaga dito sa Texas. Ayan oh. So, kung makikita nyo, ayan yung mga isda oh, naglulutangan na. Ang lalaki pa naman nila. Ayan oh. Sayang, di ba? Grabe. Grabe ang init ng panahon ngayon. So, ang ganda, ang laki-laki.
Merienda time! Ayan, ito pala ang aming baon. Tingnan nyo na lang.
Apat na shrimp na yung ano, no? Na bawas. Baka uuwi na naman tayong luhaan nito, Han.
Maglalagay na naman tayo ng bait. Dahil minukbang na ng fish. Tatakaw ng ano dito ah. Gusto, gusto nila yung shrimp. Mm.
Ito yung bait ko guys. Ayan. Mukhang naluto na yata sa ilalim ng tubig. Naging orange na yung shrimp ko. We're living on a jet plane. We don't have fish. We didn't catch fish. Minukbang ang aming ano, pain. So we're gonna go home and relax.
Bill Hemmer live here in New York. Sam and John have the day off on this August afternoon. Welcome to America Reports. Let's get after it. Vice President Harris now going more than three weeks without holding a single news conference.
So, pwede rin pala mag-camping dito guys. Ayan. That's for today's video guys. Thank you for watching. Bye-bye.